Magandang araw, ako po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Hinikayat ng Department of Agriculture o D A ang publiko na huwag bumili ng imported na bigas na ibinibenta ng rice retailers ng lampas forty-three pesos kada kilo. Nagbabala si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel na posible umunong samantalahin ng mga tindero ng bigas ang six-day suspension ng rice importation na nagsimula ngayong September one. Aniya, dapat isumbong agad ang mga retailer na nag-overprice. Itinakda ng D A ang maximum suggested retail price na five percent broken imported rice sa forty-three pesos hanggang forty-three pesos and fifty centavos per kilo. Paliwanag ng kalihim, ang presyong hihigit pa rito ay malinaw na pananampan-, pananamantala, lalo na't sapat, sapat umano ang kasalukuyang inventaryo ng bigas. Batay sa tala ng Bureau of Plant Industry, umabot na sa two point six seven million metric tons ang inangkat na bigas. Kaugnay nito, tiniyak ng kagawaran na patuloy ang kanilang pagbabantay sa mga palengke sa buong bansa upang mapanatiling patas at makatwiran ang presyo ng bigas habang epektibo ang suspensyon sa pag-aangkat. Matatandaan itong August twenty-nine, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Executive Order o E O ninety-three na nag-aatas sa D A na pangunahan at i-monitor ang implementasyon ng dalawang buwa-, buwang rice importation suspension ng regular milled at well-milled rice simula ngayong Setyembre hanggang October thirty. Maliban na lang kung paikliin o palalawigin ito. Hindi sakop ng E O ang specialty rice varieties na hindi karaniwang na itinatanim ng mga lokal na magsasaka. Magiging katuwang ng ahensya ang Department of Economy Planning and Development o DEPDev and at ang Department of the Trade and, o Department of Trade and Industry o D T I. Gagawa ang mga ito ng komprehensibong mga ulat sa lokal na supply ng bigas at umiiral na presyo sa merkado. Layunin lamang na ito na mabigyan ng sapat na espasyo ang lokal na ani, mapatatag ang presyo at matiyak na maibebenta ng mga Pilipino magsasaka ang kanilang palay sa makatarungan at abot kayang halaga. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.